Mga miyembro ng Philippine Coast Guard ang sinasanay ngayon ng COMELEC para gumanap na Electoral Board sakaling may mga guro na hindi makapagsilbi sa BARMM Parliamentary Election ngayong October thirteen, twenty twenty-five. Ito ang kumpirmasyon mula kay COMELEC Chairman George Garcia. Ang detalye sa report.
Kung noon ay Philippine Army at Philippine National Police ang sinasanay ng COMELEC sa pagiging Electoral Board kapalit ng mga guro na hindi makakapagsilbi sa halalan sa BARMM, ngayon ay miyembro na ng Philippine Coast Guard.
For your information, ang aming ite-train, actually nate-train na ngayon, na mga miyembro ng Electoral Board na pampalit doon sa mga guro kung sakaling mayroong pagkakataon na hindi sila makakapaglingkod, ay mga miyembro ng Philippine Coast Guard.
Ang dahilan ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia,
So Coast Guard po ang gagamitin natin. Bakit? Para yung A F P, P N P makapag-focus sa law enforcement. Para hindi po namin sila nahihila at ginagamit sa pag-, pagpapaboto sa presinto. Ganong sila rin ang nagsisigurado na maayos at tahimik ang ating lugar.
sampung libong security personnel ang ide-deploy sa halalan sa BARMM sa Oktubre ayon sa COMELEC.
Actually, yung mga, hindi kami nagkaroon ng additional puwerse. Yan na yung mga naandito na, na mga puwersa ng A F P at P N P.
Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.